Aries. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fifteen, number nineteen. Para sa three digits, number one, number six, number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number fifteen, number eleven, number twenty-eight, number twenty-four, number thirty-three, number forty-one. Taurus. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twelve, number seventeen. Para sa three digits, number two, number three, number six. Para sa LOTTO, anim na numero, number nine, number fourteen, number twenty-one, number twenty-eight, number thirty-six, number eleven. Gemini. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen, number seven. Para sa three digits, number three, number four, number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirty-seven, number sixteen, number twenty-two, number ten, number thirty-five, number eleven. Cancer. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eighteen, number twenty-five. Para sa three digits, number one, number three, number five. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirty-six, number fifteen, number twenty-three, number twenty-seven, number thirty-four, number forty.
Leo, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number eleven, number sixteen. Para sa three digits, number two, number four, number six. Para sa LOTTO, anim na numero, number seven, number eighteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-seven, number forty-three. Virgo, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen, number eighteen. Para sa three digits, number five, number six, number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number eight, number twelve, number twenty, number twenty-six, number thirty-eight, number forty. Libra, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number sixteen, number twenty-one. Para sa three digits, number three, number seven, number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirty-five, number seventeen, number twenty-four, number thirty-one, number six, number forty-five. Scorpio, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number nineteen, number twenty-three. Para sa three digits, number four, number six, number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number sixteen, number thirty-three, number twenty-nine, number twenty-seven, number thirty-five, number forty-one. Sagittarius, ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number seventeen, number twenty-four. Para sa three digits, number one, number three, number seven.
Para sa LOTTO, anim na numero, number four, number twelve, number twenty-one, number thirty, number thirty-two, number forty-two. Capricorn. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number thirteen, number twenty-two. Para sa three digits, number two, number five, number eight. Para sa LOTTO, anim na numero, number twenty-seven, number eleven, number twenty-three, number eight, number thirty-nine, number forty-two. Aquarius. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number twelve, number nineteen. Para sa three digits, number three, number four, number six. Para sa LOTTO, anim na numero, number twenty-five, number fifteen, number twenty, number thirty-four, number thirty-eight, number six. Pisces. Ito'y isang gabay ngayong araw para sa pag-asenso mo sa hinaharap o kinabukasan, magbigay ng pagtitiwala sa iyong gabay ng swerte. Ang mga pwedeng mong magamit ayon sa kalikasan na iyong gabay. Para sa two digits, number fourteen, number twenty-seven. Para sa three digits, number one, number five, number nine. Para sa LOTTO, anim na numero, number thirty, number nine, number eighteen, number twenty-five, number thirty-six, number forty-one.